Tingnan niyo, pakinggan niyo mga idol ha. Yan oh. Good morning mga idol. Welcome back sa aking channel mga idol. So ngayon mga idol, nandito tayo sa bahay. Meron tayong papakita mga idol sa inyo. Kunting kaalaman mga idol tungkol sa hindi to sa pagpaprime mga idol. Tungkol to sa isang horn, isang relay mga idol, horn relay. Ituturo ko po sa inyo mga idol kung paano mag wiring, paano i-connect yung mga wire sa horn relay mula sa battery hanggang sa switch hanggang sa horn mismo mga idol. So dito sa mga idol. So yun mga idol, nandito yung mga gamit natin mga idol. So unang-unang mga idol, ito yung horn relay mga idol. So ganito yung nabili natin mga idol. Horn relay, tapos meron na tayong horn, yung busina mga idol, tapos isang battery para sa pagtesting mga idol. Tapos ito yung mga gamit natin mga idol, screwdriver, open wrench, saka plier. So dito mga idol, bubuksan na natin mga idol. So kahit anong klase ng horn relay mga idol, parehas lang naman yung mga connection niya, yung wiring niya dito sa nakaset up mga idol. So tuturo ko lang po sa inyo kung saan, anong mga kulay yung dapat i-connect mga idol doon sa battery at saka wire at saka hanggang sa switch, yung switch na nagmula sa ating motorcycle mga idol. So ito na siya mga idol, itong ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-connect. So ito siya mga idol. Ito, kunin natin to. Buksan natin to mga idol ha. Naka ano lang naman to. Ayan o. So ganito po yung laman niya mga idol. Ito yung pinaka-relay mga idol. Tapos ito yung socket. Ayan o. Tapos meron pang ito, yung wire na to mga idol. Sa ganitong klase mga idol, ganito yung mabibili yung laman nasa loob mga idol. Ito. Ayan o. So yun na po yung mga wiring niya mga idol. Ayan. May mahabang wire na isa, pula. Ayan. So naka-set up na ito mga idol, yung wiring niya. Pag-connect na lang, may dalawang dito, may socket sa kabila yung isa. At nagka Para nakaano sila dito, charge. So ngayon mga idol, isasaksak natin to mga idol. So hindi to pwede magkabaliktad mga idol dahil kahit anong posisyon na hindi ito mapasok mga idol kapag hindi maplastar ba mga idol. So kahit ganyan ng pagpasok mo, ganyanin mo, hindi siya makapasok. Ganyan, hindi rin. So nang dapat mo idol, ganyan talaga oh. Yung ganito mga idol. Ayan oh. Ayan. Ulitin natin mga idol. Ayan, ganyan. Ito. Ganyan siya mga idol. Ayan. So ayan, post mo lang. So ganyan po yung posisyon na yung mga idol. Hindi siya pwedeng magkabaliktad mga idol, kahit anong posisyon na ilagay mo, hindi mapasok. Isang posisyon lang kasi yung mayroon siya mga idol para makapasok siya, para mapasok natin yung mga terminals niya sa loob. Ayan o. Ayan. Oh, ganyan o. So ayan. So ngayon mga idol, i-connect na natin to sa ating busina at saka sa battery. At dahil nagtesting lang tayo dito, pagpalagay lang natin na nasa motorsiklo na tayo. So itong pula mga idol, hindi, unahin natin itong dalawang itim na to. So itong blue mga idol, dalawang kulay, itong blue na to, isang ano lang to, oh, tingnan nyo. Pero dalawang wire yung nakalabas, pero sa isang terminal lang siya nakabase. So ito talaga yung pinaka-positive niya mga idol. Ito yung positive niya at ito yung nagsusupply mga idol. Tapos itong dalawa naman, yung yellow, ito yung i-connect natin doon sa, bali ito yung trigger mga idol. So saan natin to i-connect? Doon natin to i-connect sa kung saan natin ikakabit yung busina natin. Di ba may mga terminal mga idol sa busina natin? Dalawa yon. So yun, doon natin yun doon natin tong dalawa kakabit kasi male socket ito mga idol. Samantalang sa busina naka female socket. So ganito mga idol, female. Yung female ba pasukan itong male. So yung pasukan yung female, yung pasok yung male. So ganito mga idol. So itong dalawa, yung yellow mga idol, tandaan nyo mga idol, yung yellow. Kahit magkabaliktad mga idol doon sa sakit ng busina doon sa ating motor, doon natin to ikakabit, isasaksak kasi ito yung trigger mga idol. Tapos itong dalawa, ito dito natin to isasaksak sa ating busina mga idol dito.
Kasi dalawa tong busina natin mga idol. Ayan o. So ayan, kahit saan dito mga idol. Ngayon, itong itim naman, ito yung negative mga idol. So dito rin sa kabila mga idol, dalawa rin to. Ayan o, dalawa. Ayan, so nakasaksak na siya mga idol. Ayan o, nakasaksak na siya. So yung blue, yung dalawang blue mga idol, tig-isa yung dalawang busina natin. Ayan. Tsaka itong itim naman, tig-isa rin yung kabilang terminal ng bawat isa ng ating busina mga idol. Tapos isa lang yung kanyang. So itong dulo, kahit doon to sa body ground to mga idol, ito yung ground. Kahit saang parte ng motorcycle natin mga idol, doon natin, basta naka body ground to. Tapos itong pula, dito doon to ikakabit natin sa positive ng battery mga idol. So direkta sa battery mga idol. So itong itim, pwede mong idirekta din doon sa battery kung may wire, kung mahaba yung wire mo, dugtungan lang, pwede mong i-connect doon sa battery direkta sa positive side, ay no, negative side. Dahil yung pula sa positive side to mga idol. Pero kung ito short lang, pwede itong ikabit sa katawan ng motorsiklo natin mga idol. So yun, subukan natin mga idol, kakabit na natin dito sa battery. Lapit lang natin para makita mga idol. Ayan. So nandito yung positive, nandito yung negative. So gamit itong screwdriver natin mga idol. Kailangan. Okay. Luwagan lang natin to. Ayan. Tapos pasok natin to. Itong itim mga idol sa positive talaga. Ay, negative, sorry po. Negative side yung itim mga idol. Tapos itong pula mga idol, kita nyo. Ayan o. Nandito yung relay natin. So dito sa positive side ng battery mga idol. Ayan, tingnan niyo mga idol. So ngayon nakabit na natin mga idol, no. So itong yellow mga idol. So yan, nakabit na natin. Klaro ba? Ayan o. So yung pula dito sa positive. Ayan. Tapos yung blue, dalawang blue dito sa tigisang terminal ng busina natin. Pwede rin kung isa lang yung busina niyo mga idol, yung isa lang yung ikabit. So yung isang blue, pwede yung i-condemn na lang. Kasi dalawa tong busina natin at itong relay na to, preparation for two horns. So ganito. So ngayon mga idol, itong yellow, Doon to ikabit sa yung sinasabi ko kanina mga idol, doon sa sakit na kung saan nandun ikakabit natin yung busina ng mga motorcycle natin mga idol. Kasi ito yung trigger mga idol. Pero wala, dahil wala tayong switch, so dito natin i-testing sa kahit magkabaliktad to mga idol, okay lang. Tingnan niyo, pakinggan niyo mga idol ha. Ayun. Ayan siya mga idol. Kahit magkabaliktad to mga idol, okay lang. Ayan. So malakas siya mga idol. So ayun. Sana nakuha niyo mga idol at nasundan. So para masundan niyo talaga mga idol, lilipat natin to sa ating motorcycle. So yun mga idol, dito natin i-testing sa ating motorsiklo mga idol. So dito yung busina natin. So tinanggal na natin mga idol yung sakit niya. So ipapalit natin tong ating relay. So ito na mga idol oh. So yung dalawang blue oh, dito ano sila mga idol, yung dalawang busina kasi ito. So tig isang sakit. Yan. Tapos itong itim mga idol, yung black na wire, ganun din yung dalawang sakit mga idol, oh, female socket. So dito rin sa kabilang terminal ng dalawang ano, busina. So ngayon itong terminal na to mga idol, ikakabit natin dito sa body ng motorcycle. Kasi dito lang sa malapit, dito lang yung malapit. Ito dito sa may likod ng busina mga idol. Ayan o, kita ba mga idol? Dito, dito lang. Niluwagan ko na ito mga idol, yung nut niya. Tapos pagkasaksak na, saka natin ihigpitan. Ayan. So ngayon mahigpit na. So yung natira na lang mga idol. So itong sa connection sa ating busina mga idol, nandito na yung dalawang terminal nila. So yung black, yung brown to mga idol, nandito sa body ground. So konektado to dito sa body ng motorsiklo. Ngayon itong yellow mga idol, dito natin i sasaksak sa ito, yung para saksak sa busina natin mga idol, dalawang sakit to. So dito natin isaksak tong yellow, dalawang yellow mga idol. Ayan o.
Yan. So ayan mga idol, tig-isa na sila. So yung pula mga idol, yung natira, doon natin to ikakabit sa may battery. Nasa likod kasi yung battery nito. So ito ay para malapit. Dito natin idadaan. So ikukonekta natin dito sa positive side ng battery mga idol. Dito tayo sa likod. So ito yung pula mga idol, oh. Ito. So dito natin dito yung battery niya. So dito natin sa positive side ikakabit mga idol. Dito natin sa positive side. Yan. Niluwagan ko na ito mga idol. Yan, pasok na. Pitan lang. So balikan yan lang ito mga idol. Kasi testing lang to eh. So yung basta yung connection lang yung pinakita ko sa inyo mga idol kung saan natin i-connect yung mga terminals at saka wire ng relay. So tapos na dyan sa battery. So dito tayo lipat mga idol. Ayan. So konektado na po yung mga connection. So itong relay mga idol, hanapan lang natin ng pwesto. Pero dahil sa nagtesting tayo ngayon, nagdi-demo tayo, ganyan lang muna to. Basta tingin importante mga idol, yung wiring niya. Wala namang problema kung saan natin ilalagay yan, mahanapan man yan ng lugar. So ngayon, nakakonekta na siya mga idol. Una natin yung susi ng ating motorsiklo mga idol. Tapos pakinggan nyo mga idol. So on ko na mga idol ha. Yan, kaon na yung susi mga idol. So ngayon, pipindutin natin yung busina mga idol. Switch ng busina mga idol dito. Ito yung horn, nakamarkang horn mga idol. So pakinggan niyo mga idol. Yan oh. So, dito sa mga idol. Dito yung horn. So yun mga idol. Pakalakas niya mga idol eh. So yun lang po mga idol, yung pagkukunik. So review tayo mga idol ha. So ngayon dito, yung wire mula dito mga idol, yung importante dito mga idol, yung color coding. Itong dalawang yellow mga idol, ayan, dalawang yellow. So ganitong klase mga idol, ito yung kulay. So magkaiba kasi yung kulay mga idol kapag iba't ibang brand mga idol. Pero yung porma na lang mga idol, yung tatandaan natin. Kasi naka-cross to eh.
So pagtanggal nyo dito mga idol, pagtanggal nyo dito, tanggalin natin to ha. Yan oh. Tsaka ito yung kanyang ano, pang lapat ng screw ba, yung kanyang holder kumbaga. So pag ano mo dito, pag kabit mong ganyan, pagpasok mong ganyan, kung saan nakalapat yung kanyang screw, nandun yung para sa battery mga idol. Ayan oh. Ayan oh. So nandito. So nandito yung para sa battery mga idol. Tapos ang katapat niyan dito yung kulay blue. So dito mo ikakabit yung para sa busina, sa terminal ng mga busina mga idol. Tapos itong nasa gitna mga idol, yung dalawa naman, kahit anong kulay nito, ito yung isasaksak sa saksakan ng lumang busina natin, yung saksakan ng busina sa motor mga idol. Ayan o, yung sakit. Dito natin isasaksak yung dalawa. Minsan mga idol, walang terminal na padala yung ibang brand mga idol. So wire lang talaga. So kailangan mo nang lagyan ng terminal na ganyan. So sa ganitong brand mga idol, mayroon na siyang padalang terminal. Tsaka doon sa itong mga connection dito sa busina, may terminals na padala na siya mga idol. So yung iba mga idol, wire lang. So yung tandaan lang natin mga idol, sinasabi ko dito sa kanyang holder kung saan natin lagyan ng screw. So dito nakatapat yung positive mga idol, yung isa. Tapos dito sa kabila, yung katapat, yung ano niya, yung anong tawag dito, yung yun na, yung kabila mga idol. So ito yung para sa busina. Sa gitna naman mga idol, yung dalawang nasa gitna, yung naka-cross, yan yung gamitin natin sa para sa saksakan ng busina mga idol. Doon natin ikakabit. So yun mga idol, sana nakuha niyo mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood mga idol. Kahit ganito lang yung content natin sa ngayon mga idol. Ayun. <laughs> Maraming salamat sa inyo mga idol. Yun. Hanggang dito lang muna tong video. Sana may nakuha kayong aral mga idol tungkol sa pang paano mag wiring ng relay. Sa horn relay mga idol, dito natin ginagamit sa busina. So yun, maraming salamat mga idol. Tandaan lang kung sundan nyo lang yung video mga idol. Sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe naman kayo dyan. At pindutin yung bell button para lagi kayong updated mga idol sa mga video na i-upload natin. Yun mga idol, maraming salamat. Hanggang sa muli nating pag-vlog mga idol. Maraming salamat. God bless natin lahat. Bye-bye.